At ito na nga mga idol ang sinasabi ko, yung abo. Yung abo na tinatawag dito sa amin is yung inaano ng uling, uh, sinisigaan pag nagsiga ka ng, uh, ng kahoy or nag ano ka ng abuhan, nagluluto sa abuhan. Ito ginaganon daw. Yan. Kasi nga pinong-pino ang abo. Yan ang mga pamahiin nila. Kaya susundin natin at okay lang kasi yung abo na yun is fertilizer din naman to, dahil pag nagsi ano nga kailangan mo yan sa mga pagtatanim mo ng ano, lalo na yung uling nito, uling. Kung gusto mong maging mataba is kailangan may uling. Marunong ka mag-apply ng uling na uh, magiging ano yon. Kasi ang uling pag, naba, pag nabasa yon is hindi agad-agad natutuyo. At pag matindi ang tag-init, hindi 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 basta-basta yon matutuyo. Kaya may source na kinukuhaan ng tubig ang halaman. Kaya ganon, sa okra ko is meron akong ginawa na ganon. At sa talong ko na yan is meron din akong ginawa na ganon. Yan. Okay. At ito ay first time ko na sariling magtanim ako ng ganito, dahil ito is hindi ko ito tanim. Uh, tanim to nila ng unang tumira dito, yung tiyuhin ko na sundalo. Ito ang mga tanim nila noon ng kasama niya. At balita ko is nasa ibang bansa na daw ang kasama niya, nasa Saudi yata. Ito ang mga tanim nila. Ako na ang nag-harvest ng una. Pero ngayon is wala akong na-harvest dahil binunot ko nga at yun ang mga lam, ito na ang mga panibago niya. Kaya paparamihin ko. At magsipag lang tayo dito sa probinsya para makakain tayo. Uh, supposed to be hinihingal na ako pero sige lang. <laughs> Kailangan muna natin na tapusin ito, konti lang naman na. Tapusin na natin. Yan. Ang uling ko kasi, ang abo ko kasi is basa dahil binabasa ko yung abuhan ko para pag nagluto ako is hindi siya maabo. Hmm. Hindi siya ma ano, lumilipad kasi yung abo pag inihipan mo. Pero mostly hindi naman ako nag ano na pinapahirapan ng abuhan ko.